Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog. Hiwaga sa Kolehiyo.
Ang kwentong ito ay mula noong nineteen sixties. Mayroong Tulip Girls College sa Boksburg, South Africa. Ang mataas na paaralang ito ay limampung taon at ito ang pinakasikat sa buong syudad. Isang araw, si Parry na nag-aaral sa kolehiyong ito ay pupunta sa palikuran sa unang palapag ng kolehiyo. Pagdating niya sa banyo, may nakita siyang salamin at hinangaan ang kanyang sarili. Ang ganda ng aking kulay rosas na damit! Siguradong maiinggit lahat ng babae sa kolehiyong ito. <laughs> Tinitigan ni Parry ang kanyang sarili sa salamin nang biglang kumurap ang ilaw. Nanginig siya at kinabahan. Hoy! Anong nangyari sa ilaw? Mga daga! Gusto ko pa namang mag-makeup. Pumunta tayo sa baba, sa palikuran sa palapag na yon. Papunta si Parry sa pinto nang biglang magsara ang pinto. Sinubukan niyang buksan ito, pero tila nakadikit na bigla ang pinto. Anong nangyayari? Bakit ayaw nang bumukas ng pinto na to? Sinubukan niyang buksan ang pinto nang may makita siyang mensahe sa pader na sinulat gamit ang dugo. Ayaw ko sa kulay pink! Natakot si Parry sa nakita niya at kulay rosas ang kanyang damit. Hinampas niya ang pinto at sumigaw ng tulong. May nagpakita na kakaibang lalaki sa likod niya. Ang katawan nito ay kalahating tao at kalahating hayop.
Mayroon siyang hawak na kutsilyo. Kulay pink ang buhok nito. Nagiba ang kulay ng kanyang mga mata mula itim papuntang puti. Bigla siyang pumunta sa direksyon kung nasaan si Parry. Nang makita ito ni Parry, sumigaw siya ng malakas. Kinabukasan, nag-usap si Daisy at Helen sa bulwagan ng kolehiyo. Lumapit si Shelley at nang makitang masama ang kanilang loob, kinausap niya ito.
Daisy, Helen, anong nangyari? Bakit kabado kayong dalawa?
Hindi mo ba alam ang nangyari kay Perry mula sa medical department?
Anong nangyari?
Dumating siya kahapon, suot ang kulay rosas na damit. Nagustuhan nito ng lahat.
Eh anong dahilan ng alarm?
Noong pumunta si Parry sa palikuran sa unang palapag, biglang sumara yung main door tapos narinig na lang siyang sumigaw at humingi ng tulong. Makalipas ang ilang minuto noong biglang bumukas uli ang pinto, nakahiga na lang si Parry sa sahig. At ang pinaka nakakagulat sa lahat, may nakasulat sa pader, "Ayaw ko sa pink." Matapos marinig ni Shelly ang lahat, takot niyang tinignan ang kanyang mga damit. Huwag kang mag-alala. Hindi ka pa nagsusuot ng kulay pink, Shelly.
Pero sino kaya ang may kayang gumawa nito at ano ang problema niya sa kulay pink?
Dumating si Miss Madison at kumalma ang mga babae sa kanyang presensya.
Alam kong kinakabahan kayong lahat, pero ngayon sinarado na natin ang banyo sa unang palapag at hinihiling din namin na iwasan ninyong pumunta sa palapag na ito. Mas makabubuti para sa ating lahat ang ganitong paraan.
Umalis si Miss Madison kasama ang babala na yan. May mga tanong si Shelly sa kanyang utak na hindi pa din nasasagot. Isang buwan nang nakalipas nang mangyari ang insidente. Ngunit takot pa rin ang mga babae.
Isang buwan na ang nakalipas pero hindi pa rin natin alam kung sino ang dahilan ng pagkamatay ni Parry.
Ano ang pwede nating gawin, Shelly? Narinig sila ni Michelle, isang matandang babae na janitress ng college.
Huwag niyo nang alamin hanggat maaari. Nandito na ako mahigit ng limampung taon. Maniwala kayo.
Gulat na tumingin sa kanya sina Shelley, Daisy at Helen.
Ano ang nalalaman mo tungkol dito, Michelle?
Oo nga, ilang taon ka na ba dito sa college na to?
Oo, matagal na ako. Itinayo ni Mister Tulip ang kolehiyong ito limampung taon na ang nakalipas. Ito ang unang kolehiyo na puro babae lang ang nag-aaral. May anak si Mister Tulip na si Max Tulip. Laki sa layaw itong si Max Tulip. Inaasar ang mga babae, inahawakan ang kanilang kamay at sinasara ang palikuran ng may babae sa loob. Gusto niya ang kulay pink. Noong nagsisimula pa lang ang paaralan, kulay pink ang kulay ng mga uniforme ng mga babae. Isang araw may babaeng napuno sa panluloko ni Max at sinaraduhan niya si Max. Bakasyon noon at namatay si Max mag-isa. Mula noon, kapag may papasok na tao na nakakulay pink, namamatay ito, katulad ng nangyari kay Barry. Pero bakit walang naglagay ng babala dito? Dahil masisira ang pangalan ng kolehiyo.
Kinabukasan, si Shelley ay nagbabasa at lumapit si Miss Madison habang may hawak na kape. Maya-maya, naging kulay pula ang mga mata ni Madison at naglalakad papunta kay Shelley. Nabangga si Madison kay Shelley at natapon ang kape sa damit ni Shelley.
Nako, pasensya na Shelley. Nawala ako sa isip ko. Okay lang po, ma'am. Halika, may t-shirt ako. Pwede mong suotin. Hindi na po. Lilinisin ko na lang gamit ang tubig. Hindi, kasalanan ko yan. Tara na.
Binigyan ni Madison ng bag si Shelley.
Eto, suotin mo ito. Minsan, kailangan kong magpagabi dito. Tinago ko yan para sa oras na yon. Sige po. Ayun ang banyo. Magpalit ka na.
Pumunta si Shelley sa banyo at sinuot ang damit ni Miss Madison. Masyadong madilim doon, kaya hindi na niya nakita ang kulay ng damit. Lumabas na lamang si Shelley mula doon at napansing wala na si Miss Madison doon.
Saan kaya pumunta yun? Kailangan ko na rin pumasok. Late na ako.
Bago pa makalabas si Shelly sa pinto, bigla itong nagsara. Nalito si Shelly at narinig ang boses ng isang tao palabas sa banyo. Nanlamig siya nang marinig ang boses na ito. Nang lumingon siya sa kanyang likod, mayroong lalaki na nakatayo. Pangit ang itsura nito at napahiya si Shelly sa kanya.
Ah! Sino ka?
Akin itong kolehiyo at ako ang may-ari nito. Ako si Max.
Kinabahan si Shelly matapos marinig ang pangalan ni Max.
Pakawalan mo ako! Pakiusap!
Bakit suot mo ang kulay pink? Alam mo bang ayaw ko ng kulay na yan?
Pink, hindi ako nagsusuot!
Nagulat siya nang makita ang kanyang sarili. Kulay pink nga ang damit!
Pakawalan mo ako! Pakiusap! Hindi, hindi na ako magsusuot ng kulay na ito!
<laughs> Wala akong pakakawalan. Papatayin ko kayong lahat. <laughs>
Tumakbo si Shelly papunta sa pinto. Inangat siya ni Max at ibinagsak ulit sa lupa. Naiyak sa sakit si Shelly. Lumapit si Max at hinila ang kanyang buhok.
Wala akong kaibigan dito. Pwede mo ba akong samahan dito, Shelly?
Huwag! Pakawalan mo ako! Pakiusap!
Hinila ni Max si Shelly hawak ang kanyang buhok. Dinala siya sa banyo at bigla itong nagsara. Mula noon sinubukang hanapin ni Helen at Daisy si Shelly, ngunit hindi na siya makita. Walang nakakaalam kung bakit bigla na lang siyang nawala. Sa di kalayuan, nakatitig si Michelle sa palikuran sa unang palapag.
Alam ko, hindi na babalik si Shelly.
Ang wakas.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado.
Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.